Alin?
Kahit ko mga makakwatiag.
Naku.
Kagas ko, Mayor.
<clears throat> May ganyan din nakita ko sakit dito sa may parte ng Kalem.
Opo.
Medyo magastos yung kanya, Makati yan.
Makati nga po na makirot po.
Makati yan. May kaparis yan na doon sa parte ng Kalem. Hanggang dito na yan.
Opo.
Buo na yan, ano?
Opo. Pero gumagaling po yung
Mayroon kayo pinapahid.
ang wala po, Mayor.
Ano ay?
Ang kulang ko lang po yung amoxicillin tsaka pinamit po ang ininom.
Hindi, pa-check up mo.
Eh, opo.
Pa-check up mo yan. Punta ka sa lying in at mabibigyan ka ng tamang gamot dyan. Baka i-refer ka nila sa dermatologist.
Opo, Mayor.
Baka may pinapahid dyan, hindi basta-basta yan.
Hmm.
Kung amoxicillin, amoxicillin at mefenamic, eh, tama naman para yung infection mawala. Pero mas maganda, magpunta ka na sa doktor natin.
Opo, Mayor.
Ano, para ho maayos natin yan. Ano, taga saan po pala kayo?
Santa Lucia po, Mayor.
Oh, Purok Uno.
Purok Uno.
Okay. Ah, punta kayo sa ano, sa lying in. Alam ko medyo mabigat yung problema niyo. Mabigat po yan.
Opo. Mga kon na nga po eh.
Kailan pa po yan nag-umpisa?
Nung kon po, na oh, November 20, ako kung nagtanim po ako eh, na ganyan na po.
Dito lang. Agapan niyo po. Punta na kayo mamaya sa Guimba Community Hospital na po. Para po maagapan na yan. Ano? May tumulong na ba sa inyo?
Wala pa po. Eh, si kon lang, Sargento <laughs> Pagaling lang nagbibigay po sa akin ng
<laughs> Ito, kuya, ano ha?
tumutulong.
Ito yung kaya ko lang ha.
Opo.
Alam mo, pag tumutulong ako, sinasabi parati yung kaya ko lang.
Opo.
Ano?
Opo, Mayor.
Oh.
Opo, mahirap naman po yung ahon po.
Saan ba yung pera ko? Wala yata akong pera dito. Ah.
Kaya nagpapasalamat nga po ako kay Pare Rufino at saka kay Sir.
Ito po ha. Ang pagkasyahin nyo na yan. Yung kaya ko lang, ano?
Opo, Mayor.
Oh, sige po. Bili po nyo ng gamot.
Salamat po, Mayor.
Sige po. Sige po.